Aba Marlon, napakaaga naman. Merong nagmumura pa. Sintabi po sa mga nag-aalmusal. <laughs> Si Attorney Vic, napawalang hiya na lang sa sitwasyon ng bansa ngayon, lalong-lalo na ang tinamaan ng Tino, uh, ano Marlon, um, Tino Typhoon. Sobra ang kalagayan ng ating mga kababayan sa Cebu, Marlon.
Grabe pa.
Sobra. Basahin natin.
May kahapon. Sige, sige, basahin muna natin. Sabi ni Attorney Vic, walang hiya. Sa kabila ng marami ng mga namatay at naghihirap na Pilipino nang dahil sa kurakot at korupsyon ng flood control funds at ghost flood control projects, ang budol na Marcos administration, Sarsuela Blue Ribbon Committee at huwad na I C I, patuloy lang ang pagiging manhid, bulag, pipi at bingi. The Filipino deserve demand, the Filipino people demand and deserve justice, transparency, and full accountability. Tama naman.
Sobra.
Tama.
Sobra ang lala ng sitwasyon ng bansa ngayon. Alam mo ba, Marlon, merong mga iba dyan namimiloso pa. Namimiloso po. Alam mo sinasabi niya, halimbawa, yung ganyan mga pagbaha. Ah, alam mo yung ano, katwiran na pati ba naman yung bagyo kay Bongbong ninyo i-sisisi? Hindi ho eh. Napaka, medyo ano ho yun ha, kinulang ho kayo ng iodized salt doon sa mga ganong katwiran. Kain-kain po siguro ng isang pakete para magkalaman naman yung kahit konti lang yung mga kukote natin. Ano ho, yung pong bagyo, hindi ho yun sinisisi sa isang Marcos. Unang-una, hindi siya Diyos, ha? Hindi siya creator para siya ang sisihin sa natural occurrences dito sa ating bansa. Ang sinisisi po kay Marcos ay yung kawalan niya ng proyekto, tamang proyekto, tamang pagbabudget, honest na pagbabudget para dito, or yung transparency yung tinatawag natin, yung at, at yung accountability, Marlon, para sa kahit pa, paano sana maibsan yung mga ganyang ano, mga ganyang sitwasyon kapag malakis, malakas ang bagyo. Hindi ho si Marcos ang sinisisi natin sa bagyo. Yung sitwasyon na kinalalagyan natin pagkatapos ng bagyo, yun ang isinisisi sa kanya.
Ang sinisisi rito, sige pa, sorry.
Ha? Kain po tayo.
Okay.
Okay lang, tapos na ako, nagalit.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ang sinisisi rito, yung multibilyong pisong pondo na hindi ginamit sa tama at naayon doon sa dapat talagang flood control projects. Pam, ang reklamo ng mga taga Cebu, kalimitan, napanood ko social media, no? Umapaw yung creek. Lalo yung isang subdivision dyan, Pam, magandang subdivision yun, De, De, Deca Homes, sa may Talisay.
Hmm.
Uh, may kausap ako kanina ng Cebuano, eh, na magandang subdivision at hindi talaga nila inaasahan na yung creek nila aapaw dahil yung palpak na flood control project, palpak, substandard at kinurakot na flood control projects. Malungkot.
Yan yung sinasabi natin, Marlon, yung nag-invest ka, na akala mo kahit gated, como, yung como gated, maganda yung paglabas mo, maganda din yung bahay ng kapitbahay mo.
Malungkot.
Tapos, syempre yung, yung ininvest mo dyan, pera mong nagmula sa dugot pawis, pinaghirapan. Tapos ganyan lang. Yung akala mo ano, yung akala mo ligtas ka, tapos sa ganitong paraan tayo, sa sakuna, sa, sa sakuna, sa mga pandemic na mga ganyan, Marlon, dyan tayo pantay eh. Pero sa batas, pero, di ba? Wala.
Ito yung magagandang bahay, ito yung malalaking bahay. What more yung mga nasa slum area? What more yung mga illegal settlers? May nakita pa ako talagang wipe out, Pam. Kala mo talaga uh, uh, ground zero, na talagang quote-unquote nasunugan, pero hindi wipe out dahil sa matinding baha. At dahil sa pangyayaring ito, dahil sa pananalansa ng Bagyong Tino, nadagdagan na naman ang galit. Marami na namang mga kababayan natin ang nagalit at nagmura sa Marcos administration.
Sino hindi magagalit? Ito ba yung tinutukoy mo, Marlon? Ito yung ano, riprap? Riprap? Yan ang uh, sa may, I, I think, I think Talisay.
Ah,
Tingnan mo naman, Marlon, ang itsura. Sinong gaganahan na ito hindi hindi thousands ang halaga niyan, Marlon, ha?
yun.
Hindi thousands ang halaga niyan. Tapos kung million man ang halaga niyan, hindi lang siya seven digit. Hindi lang siya siguro, Marlon, seven million, hindi lang siya eight million. Hindi. Sobrang ano ito.
Pam, mga kapatid kay pagmasdan niyo yung retrato, ilang bakal ang pambalik mo?
Nakaka
Ilang bakal yung kanina? At kahit dyan, no? Pero ito, kitang-kita. Ilang bakal ang nakikita niyo po?
<laughs> Ito lang, oh. Parang tangkay pa yata ng ano to, ng dried ano.
Isa, dalawa, tatlo. Tapos pag ito pa, uh, titigan mo, yung yan, oh, yan, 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 nabiyak na yan.
Saan ka na, saan mo nakita? Ay, ito? Itong slanting?
Isa yung mahaba.
Oo, itong slanting. Ah.
Tapos may dalawang maikli ron, no? Na pag tatlo na lang ang bakal, tapos pagkanipis-nipis pa, na parang eight millimeter lang ang ginamit nito na bakal.
Ah, yeah.
Eh. Ibig sabihin manipis.
Bakal ba yan? Alambre.
Tama ka, Pam.
<laughs> Ang nipis, Marlon, oh.
Baka nga alam mo, di ba?
Ang nipis eh. Oo nga, no? Napansin mo pa yan? Kahit dito, tingnan mo.
Oh, Pam. Ito, eh, isang bakal lang, oh. Tapos ganyan kanipis.
Oo. Grabe. Tapos talaga nga naman kapag rumaragas ang tubig na ang dumaloy dyan, talagang bibigay. Kasi tingnan mo, pinatong lang, itong lupa, basta na lang binuhos ang semento, Marlon. Wala nga siyang framings. Anong tawag sa ganun? Yung frames? Di ba? Para, para yun yung latagan mo ng ano, ng, ng bakal, ng kahoy, bubuhusan mo ng semento. Wala eh. Hindi siya ano.
Ah, ano, wa-, wa-, walang bigay, ano? Hindi ko alam kung binibigahan ba ang, ano ba tawag diyan? Yung retaining wall ng, di ba? Pero pampatibay din.
Dapat naman siguro kasi lupa yan eh. Pag yan,
May biga, wala talaga, Pam. Saan dapat? O, sino uli kontraktor niyan? Kaninong proyekto yan?
oh, magandang tanong yan. Sino ang contractor niyan? Dapat masagot.
Kaninong proyekto?
Maraming ano, maraming bagay na dapat masagot, Marlon, dahil maraming tanong ang maraming tao, di ba? Kasi parang ang hir- sabi ni ano, napanood ko yung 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 si, basta commentary ni Korina Sanchez na parang sobrang O A na daw na hindi makalimutan ng tao ang flood control. Although she means well dun sa comment niya because she also wants to emphasize na hindi nga dapat siyang kalimutan. Pero yung salitang napaka-O A na natin para hindi natin makalimutan, I think yan naman talaga ang kailangan natin ngayon na hindi talaga dapat siya kalimutan. Kasi kapag yan, kinalimutan mo, para mo nang pinatawad yung mga taong, at yung pinatawad mo na, parang inalaw mo siya na ulit-ulitin pa yung gagawin niya.
So,
Kasi ang, ang thinking ng mga kriminal na yan, nakalimutan na nila. Gawa tayo ulit.
Nakalimutan na nila mang, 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 mang-hold up ulit tayo ng budget sa twenty twenty-six.
Okay.
Di ba?
Huwag natin kalimutan pa, hanggang ngayon walang command conference na pinapatawag ang Marcos Junior Hanggang ngayon wala siyang personal na, na pag-alam, personal na alamin, personal na i-monitor yung nangyaring sakuna sa Cebu.
Wala pa?
At hindi lang Cebu pa, marami pa. Marami pang lugar. At kung lumabas ng itong mga larawan na to sa Cebu, um, expect pa natin marami pang lalabas ng mga retratong ganyan na kalunos-lunos na sinapit ng mga kababayan nating nabiktima ng Bagyong Tino.
Pero Marlon, I, I don't think, ano, I don't think Marcos is the kind of leader na, alam mo yung isusu, isusuong niya yung, yung security niya sa, sa kasagsagan ng isang ano, sa kasagsagan ng isang sitwasyon. Normally, what he will do is be present four days after. Yung cleared na, yung kasi la, oo.
Papapilahin na tayo.
Yung hindi, tsaka yung cleared na yung sitwasyon para sa convenience niya. Yung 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 wala nang masyadong maraming harang sa kung saan siya lalapag, malinis na yung lalapagan niya. Yung mga taong mag-ho-host, mag-e-entertain or or magbibigay sa kanya ng mga briefings, eh available na, hindi na busy. Yun yung napapansin ko sa kanya, hindi siya yung hindi siya yung kasagsagan nandoon. Hindi. Wala akong nakitang ganun siya.
Um, hindi natin kailangan yung presensya niya dun sa mismong lugar. Ang kailangan natin, hindi, ang kailangan natin kung ano ba ang ginagawa ng presidente ng Pilipinas bilang commander-in-chief, bilang chief executive, kung lahat ba ng ahensya ng gobyerno ay naka, naka nagko-coordinate para ma-monitor.
Oh, sama mo. Yeah.
Ilan yung nawawala? forty-eight na ang nawala, ang ang namayapa, di ba? Ang nasawi. Tapos may mga fifty something pa ang nawawala. So, posibleng tataas pa ang bilang na to, Pam. Ang kailangan natin, Pam, yung presidenteng may kumukumpas, presidenteng may nagtitimon, yung presidenteng may nakamonitor.
Yeah.
Pam, paulit-ulit natin ito sinasabi sa ThirdFloorStudio. No? Nung panahon natin sa P C O, nakita natin ang Attorney Vic Rodriguez. Na sa halip dumiretso ng Palasyo ng Malacanang, dumiretso siya sa Camp Aguinaldo.
<chuckles> Tama.
Siya mismo bilang chief executive ang nanguna dun sa briefing at siya mismo ang uh, umalam ng sitwasyon. Lindol to, Pam, di ba? Tama. Ito yung sumakay ng chopper, helicopter, si Secretary Noy, Dep, uh, D S W D Secretary uh, Erwin Tulfo.
Sa Albay ba yan? Oo.
Pam, nakita natin yung agad-agad, yung action, yung, yung mabilis yung pagkilos, mabilis yung action.
Mm-mm.
Pero to, dalawang araw na, tatlong araw na po, wala tayong naririnig na pag-monitor mula sa kay Marcos Junior
Baka tulog pa, nag-iistorbo naman tayo. Nahihi-, mahiya naman tayo sa presidente. Siya naman yung presidente.
Napagod, no? Napagod doon sa ano? Napagod doon sa kabi-kabilang meeting niya sa A P E C.
Gago, tumigil ka dyan sa A P E C mo. Mamaya babalikan kita sa lintik na A P E C na yan. Wait lang, Marlon, nakahanap ako ng video dun sa riprap.
Grabe, grabe no. Dapat ba yung mga nakatirang, yung mga nakatira sa medyo taas na part, Marlon, meron silang feeling of security na, ah, merong flood control dito, safe ako. Meron ba dapat ganun?
Dapat.
Or, or dapat risk?
Dapat.
Eh, kaya lang kung ganyan ang inaabot ng flood control mo. Ha? Mas, mas matibay pa yung cake na binake ko dyan. <laughs> Mas matibay.
Wow.
<laughs> Kasi ganun katigas yung cake na na-bake ko. Kasi nga, gusto nating mag-aral mag-bake. Baka mas matibay pa yung cake na na binake ko dyan sa riprap na yan, Marlon. Yun, bagsak mo, hindi madudurog yun. <laughs> Ganun.
Nakakalungkot, no? Nakakalungkot pa. And marami tayong kababayan ang magpapasko na ganyan ang sitwasyon ng mga bahay nila.
Tapos ito ho, pero ano ang panakot ng administrasyon ngayon, Marlon? Maraming mga opisyal ang magpapasko sa kulungan. Puro kayo sabi ng sabi, dalhin nyo na sa kulungan, isama nyo na yung mga sarili ninyo. Ganun lang yun.
Kasi nung opisyal, sinama niyo na ba si Martin Romualdez? Si Zaldy Co?
Ah, hindi, Marlon. Dahil lang Martin Romualdez, ang pinaka-least na pwede daw ibigay sa kanya ay yung gross negligence of duty.
Gross negligence lang, no?
Bakit? Kasi daw, siya ang nag-appoint kay, kay Zaldy Co. Ganun lang ang...
Saka ngayon pa lang absuelto nyo na ang Martin Romualdez. Bakit hindi nyo pagulungin muna ang hustisya? Tapos hayaan natin ang hukuman ang magsalita kung ano talaga ang dapat ikaso kay Martin Romualdez. Bakit ngayon pa lang sinusubo nyo na sa taong bayan na gross negligence lang ang dapat ikaso kay Martin Romualdez? Ganyang classic pagtatakip ang ginagawa nyo. Sa magkanong dahilan? Dahil nakinabang din kayo? O dahil nabayaran kayo?
Ay, pareho. All of the above ng sinabi mo, Marlon. Pero mali. Kasi, ikaw, Marlon, ha? Uh, halimbawa na lang si Attorney Vic, Executive Secretary siya, di ba? Sabihin na natin U S E C niya ako. Sa tingin mo ba makakawala ako sa paningin ng isang secretary mo nang, nang hindi nang makakagawa ka ng hindi nga piso lang, Marlon eh. Hindi nga isang libo lang eh. Yung ang isang libo at yung piso, kung talagang ikaw ay hindi makati ang kamay mo at hindi mo gawain ang magnakaw talaga, hindi ka gagalaw ng piso. Hindi ka gagalaw ng one hundred, five hundred, one thousand. Eh kaya lang, bilyon na halaga to, Marlon. Bilyon na halaga. Sabihin na natin, uh, secretary level ang isang ano, ang isang Martin, U S E C mo ang isang Zaldy Co. Walang approval ng secretary yung mga ilalabas mong perang yan. Eh si si Tatay Digong ang nagsabi, Marlon, sa, sa podcast nila nila Mayor Baste kasama sila Attorney Vic.
Kalokohan yun.
Ang sabi ni, ni Tatay Digong, napakahirap dayain ng paper trail and paper process sa gobyerno.
Tama.
Diba? Tapos sasabihin mo, gross negligence lang yung kay Martin. Eh, ganun kawalang ya ang Zaldy Co para sabihin niyang, ah, i-bypass ko na lang si Martin, ako lang ang magnakaw. Ganon. Yung totoo, di ba? Gagalit tuloy si Marlon, nakagalit.
Uh, asan yung prinsipyo? Asan yung principle ng command responsibility? So, tapos bigla kang tatakas pagka pumalpak yung tao mo. Anong klaseng pinuno ka? Anong klaseng leader ka?
Nasaan ba si ano ngayon? Nasaan na nga si Martin ngayon, no?
Si Zaldy Co, wala ding sighting sa kanya, Marlon. Kasi ganun, Marlon, no? Tingnan mo, nakawala ka na sa bansa. Natakasan mo na, sabihin na natin, ibigay natin sa'yo yung, yung ganyan delusion mo na, na hindi ka na mapapanagot, nakatakas ka na sa bansa. O sige, nasa masarap na buhay ka dyan sa ibang bansa, marami kang pera. You can, you can, you can buy the apartments dyan na gusto mong tirhan, no? Pero kita mo, dahil sa walang sightings man lang sa'yo, imposibleng, Marlon, walang Pinoy sa kung saan saan bansa, ha? Meron at meron. Kahit pinakamayamang bansa yan, meron at merong Pinoy.
Correct.
Walang, walang sightings sa'yo, hindi ka napipicturan. Ibig sabihin, nakalaya ka man, nagtatago ka pa rin. Kasi hindi ka malayang nakakagala dyan, nagagamit ang perang ninakaw mo. Wala, buhay kang...
Magkano ang intelligence fund ng presidente ng Pilipinas? Ilang bilyon? Diba?
Uh, I, I'm not very sure of the intelligence fund uh, budget nila, Marlon. Pero ito ang nakakagalit dyan, ha, uh, almost uh, one billion travel funds pa lang. Ng O P pa lang, ha.
Tapos ang laki ng multibilyong piso ang intelligence fund ng office ng tanggapan ni Marcos. Paano ba naman gamitin yun?
Wala kang mahanap sa Zaldy Co.
Hindi mo mahanap ang Zaldy Co? O talagang hindi nyo hinahanap kasi ayaw nyo siyang mahanap at ayaw nyo siyang umuwi ng Pilipinas dahil marami itong ikakanta at ipapahama kayo.
Di ba? Inere, bago pa nga sabihin ni Toby Tiangco, Marlon, pino-float na natin yan that it is likely that Zaldy Co already has a new passport with him. Na kahit sabi, na tapos nandun siya sa isang bansa na walang extradition. Oh. May pera siya eh. Kaya niyang gawin yan eh. Kaya niyang takasan. Pero kaya ba ng konsensya niya? Eh, baka malamang, eh kung bilyon ang ninakaw mo, malamang, ganun ka ano, ganun ka, ganun ka ano yung konsensya mo, katibay, no?
Itong mga kawatan na to sa flood control projects, no, maibabalik nyo ba yung buhay ng mga nawala? Maibabalik nyo ba yung mga ari-ariang nasira? Grabe, Pam. Tama yung ano, tama yung caption ni Attorney Vic, napakawalang hiya.
<laughs> Walang hiya nga lang yung nilagay niya eh.
Nawala.
Pasabi, sabihin natin i-edit. Boss, lagyan mo ng napaka. <laughs> Marlon, tingnan mo, ito yung lagi mong sinasabi. Oh. Ay, tanggalin ko na lang yung music, ha? Yung container vans na yun, Marlon, yung nakita mo yung red and blue, di ba container lang yun? Wala siya, hindi, wala yung ulo ng truck at saka yung pinaka-body, yung bed, wala, di ba?
Mabigat yun.
Pero, pero, pero para alunin yung container na yan, ibig sabihin, ganun kataas yung tubig para maiangat siya, di ba?
Tama.
Ibig sabihin, ganun kataas ang tubig ng, ng baha, ng daloy ng, ng cause ng Tino na yan, ay Tino, Tino na typhoon. Di ba? Tapos patay ang kabuhayan dahil syempre ang mga sarado ang mga tindahan, mga malls wala. Uh, how many did you lose in in how many in two days? Kasi nagsara yan for sure. Tapos yung mga kabahayan na yan, babalikan ba yan ng gobyerno, Marlon, na o eto pang recover nyo ha? Eto pang down payment, uh, pang down payment at saka pang ano yung binibigay pag nagre-rent? Down and deposit, Marlon.
Um,
O eto pang down and deposit, lipat ka ng bagong bahay. Hindi naman ganun eh. Lipat ka ng condo na lang, wag na lang yung sa ganyan. Di ba? Hindi naman ganun.
nasaan yung namimigay ng ayuda, Pam, nung nakaraang eleksyon?
Wala.
Nasaan, nas, na, nasaan yung ano, yung tulong mula sa EDCA?
Yon. Hanapin natin yung sa EDCA na yan, Marlon. And speaking of EDCA, ha, Marlon, tayo nakikiramay sa nasawi sa na ano chopper crash ng Philippine Air Force, Marlon. Ito, oh, helicopter ng Philippine Air Force bumagsak sa Agusan del Sur. Ito sana, Marlon, eh,
Anim, anim ang nagbuwis ng buhay dyan.
anim. Ayan na nga, Marlon. Ang, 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 ano, ang punto dito is, itong helicopter na to is supposed to bring goods or relief goods sa nasalanta. Ang akin, Marlon, ang argument ko dyan, kapag ikaw ang nakatoka sa ganitong sitwasyon na merong typhoon at yung logistics mo ang ginamit, ibig sabihin, yung logistics mo has the capacity to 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 weather the storm. 'Di ba? Yan yung, yung yan yung ano eh, kaya ng sasakyan mo, kaya ikaw ang nakatoka. Eh minalas, bumagsak, 'di ba? Nasira. Siyempre may nasawi, hindi natuloy ang relief goods. Ang ang ano ko lang din, punto ko diyan, ipunta dalhin natin do sa pakikipag-away ng ano, ng bansang Pilipinas sa China. Yang ang yang ang helicopter mo na magdadala lang ng goods, hindi kinakaya ang hangin, turbulence, hindi kinakaya ang ang malakas na ulan, ang kidlat and whatever and what have you. Makikipag-away ka sa China. Anong ihaharap mong ano, pakikipagdigma sa China? Marlon, paper airplane?
Eh, ito nga pang walang umaasinta sa kanilang kalaban, di ba?
Paper.
Para pabagsakin yung chopper niya.
<laughs> Oo.
Na talagang bumagsak. Na talagang bumagsak.
Hinangin na.
Hindi natin alam kung pilot error to o talagang may technical error mula ron sa chopper. Ibig sabihin, hindi ganun tayo kahanda sa gera. At ibig sabihin, kawawang kawawa lang tayo pag natuloy yung inaasam nilang gera. Alam mo, ang tingin ko rito, excuse, kaya gustong gusto sila talaga magkagera para mapagtakpan yung kabi-kabilang anomalya na nabubulatlat na ngayon. Uh, tapos, para lang mapanatili sila sa pwesto. Kasi pagka may gera na, Pam, pag may gera na, hindi na matutuloy ang eleksyon sa twenty twenty-eight.
Ah, sorry, sorry. What happened?
Hindi, okay lang.
Ah, even to the point of risking everyone's ano, life para lang manatili ka sa pwesto. Pag may gera, anong ekonomiya? Anong nanakawin mo pag may gera? Pondo ng ano? Pondo ng military? Ay, Marcos, mag-isip-isip ka, maggigera ka, wala kang nanakawin. Oh, doon na lang sa pagnakawan mo kami, pero at least buhay kami. Pero yung gigerahin mo, tapos wala ka pang nanakawin, eh, tapos iiwan mo lang kami, hindi mo naman kami palilibing. Mag-isip-isip ka naman sa buhay mo, kahit konting tino, magtira ka sa sarili mo.
Walang konsensya, walang konsensya tong administrasyon ito. Sabi ko nga kanina, eh, maibabalik nyo ba ang buhay ng mga nawala? Yung mga nasira nilang ari-arian? Magpapasko sila nangungulila na dapat kung may matinong gobyerno, na dapat buhay pa yung mga mahal nila sa buhay kahit malalakas na bagyo pa ang dumapo sa Pilipinas.
Hmm. Hindi mo
Tapos ito pa, may darating na naman, may bago na naman bagyo na papasok. So,
Yan ang sinasabi natin, Marlon. Hindi pa hindi pa nakaka-recover tong riprap na to. Hindi mo pa nahanapan ng tamtaks man lang pamako, <laughs> Marlon. May paparating na naman. Hindi pa humuhupa ang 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 baha na kagaya niyan. Ayan na naman, may paparating na naman. Paparating na yung isa, Marlon, hindi pa natin nakikita. Nasaan si Marcos? Nasaan si Marcos? Labas mo, Marlon. <laughs>
andun tulog.
Sabihin mo mag-aalmusal na, pinagprito ko siya ng ano, pako. Sabihin mo. <laughs> Nakakabwisit siya. Pako lang ang kaya kong i-offer sa'yo, ha? At pinagtimpla na kita ng semento para milk. Nakakabwisit. Nakakabwisit na, hindi na nakakatuwa yung sitwasyon na kung saan niya tayo inilagay.
Yung, yung sinasabi niyang mahiya naman kayo, dapat back to you yun eh, no? Mahiya ka naman, Marcos.
Tayo ba ang kailangan mahiya o dito si Claire Castro? Tignan mo kung paano maliitin ni Claire Castro ang isang Pilipinong nagdi-demand man lang ng transparency, accountability, peace and security sa presidenteng namumuno ng bansa. Ang sabi ni Anjo, anong sabi ni Anjo, yung pinaka-favorite quote mo sa kanya? Ang pinakamalinis, no, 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 yung pinakamalinis.
Panay ang ang, ang
Dahil yung panay hugas kamay, di ba?
panay hugas kamay, oh. Ito sabi ni Anjo, panay ang ngiwi po ng bibig niyo, Mister President. Kumbinsido ang taong bayan na kayo ay gumagamit. Baka naman, Mister President, na kayo ay magpa-follicle drug test, di ba?
Oh, minsan na, di ba unang nanawagan dyan si Attorney Vic, so sinundan na siya ng mga marami sa same call, di ba? And tingnan mo naman tong mahaderang to kung ano ang sinagot. Who are you? Oh, di ba? With, with feelings, Marlon. Who are you? Sino ka to demand for that? Ah, di ba? Hindi ka papansinin ng Pangulo kasi sino ka ba? My God, palace officer ka? <laughs> Palace officer ka, ganyan ka maki, ganyan ka makipag-usap sa Pilipinong nagpapakain sa nganga bells mo? Seryoso.
Sa Pilipinong nagpapasweldo sa kanya, no?
Seryoso.
Ibig sabihin, pag ordinaryong tao ka, hindi ka papansinin?
Oo, hoy. Oo, Claire, nanay ka ba? Asawa ka ba? Anak ka ba? Kapatid ka ba?
Pilipina ka ba?
Pilipino ka pa ba? Eh, nakatungtong ka lang dyan sa, ano, dyan sa, sa, kaba, ano ba yun? Nakatungtong ka sa kalabaw? Kala mo ang taas-taas mo na rin. Parang nakalimutan mong minsan ka lang, ano, minsan ka rin tumira dyan sa Pangulong sinasamba mo ngayon. Tapos ganyan mo, ganyan mo kutsain yung demand ng, ng mga Pilipino? Hindi ba tama ang demand natin na magpa-hair follicle ang isang Marcos Junior? Ha? Kung in question, magiging sound ng ano ng utak mo para gumawa ng mga desisyon sa bansang ito?
Wala bang
Hmm. Eh, kahit kami sabay-sabay magpa-hair follicle drug test, maka jumating ka lang sa amin.
Alam mo ba? Ginaganyan nila si Anjo, no? No wonder pag nakita natin to sa mga uh, susunod na rally, sa mga pagtitipon na gaganapin. And suportahan po natin, ha. Uh, alam ko, hindi pa, bagaman hindi pa official na nag-a-announce ang mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, no? Uh, alam ko may inoorganisa silang peace rally, Pam, sa November sixteen, seventeen, and eighteen. Tatlong araw to, Pam.
O, hintayin na lang natin na sila din officially ang mag-announce. But yes, we look forward to that peaceful rally. Oh, peaceful ha?
Yeah. And suportahan po natin. Suportahan po natin rally.
Oo.
Suportahan.
Suportado natin. Kasi kailangan yan, Marlon, eh. Kailangan somehow yung ganyang pagtitipon. And then collectively, we also assess, ano ba yung pinaglalaban natin? Pinaglalaban ba natin yung kulay ng politika mo, kulay ng politika ko, o yung karapatan ko bilang ako na Pilipino? Diba, panahon naman na kasi na ang sigaw natin yung para sa atin. Dito sa pagkakataon na to, makasarili tayo. Yung para sa atin bilang Pilipino. Hindi yung kurap mo, kurap niya, kurap nino. Hindi yung ganun. Sisigaw tayo.
Sabi ni B J Lapay, oh. Pam, sabi ni B J Lapay, nag-announce na po kahapon sina Sir Nelson. Si Nelson Rucoba daw ang saganang mamamayan.
Yeah, okay. We'll, We'll look for ano, we'll look for the official ano posting kung meron na po. Pero Marlon, may nagagalit dito kanina eh. Baka sabihin na naman itong babaitang to, hindi natin siya pinapansin ha. Nasaan ka na? Labas, Cathy Binag! <laughs> Oo, nanggi-, nanggigigil daw siya eh.
Ah, nandiyan ba si Miss Cathy? Hello, Miss Cathy.
Natabunan tuloy yung comment niya. Basta nanggigigil daw siya. Ewan ko lang, baka sa'yo, Marlon. Cute! <laughs>
Wow. <laughs> Wow. Nasaan si Miss Cathy? Hindi ko napansin.
Mm, Cathy, hinahanap ka. Text mo na.
Cathy, where na you? Dito na mi. <laughs>
Parang ano, parang natural lang yung ganyan ka sa kanya, Marlon.
Wow.
Lagi, lagi ko namang nawi-witness yan.
<laughs>
Cathy, magparamdam ka. Sabihin mo, hindi ka pinapansin, tapos aawayin mo ko, ah. <laughs> Joke lang.
<laughs> Ah, nang-aaway ba 'pag hindi naman pinapansin?
Joke lang, I miss you. Pero mas miss ka nitong kasama natin, kaibigan natin.
Mm, mm.
Oh, magpakape ka naman daw minsan.
Pakanton ka, Cathy. <laughs> Oh, bakit <laughs> Pamela, oh.
Yeah. <laughs> Bigwasan ko na, Cathy. Ah, hindi, Marlon, na.
<laughs> Ayan, oh, landi, lan landi, oy, kinakamusta ka lang, eh.
No.
Ah, tingnan mo tingnan mo naman <unintelligible> lola mo, tingnan mo naman posing-posing, oh.
Uy, Cathy, ano ba yung bewang mo?
Wow.
Oh, i-describe mo nga, kasi gawain naman natin yan.
Ah, anong bewang 'yan? <laughs> Ah, Cathy, hinga naman, hinga. <laughs> Parang huminga brad, ah.
Yung bewang ni Cathy, nanggigigil ako sa'yo.
<laughs> Ayun. Ingat po, ingat, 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 Cathy.
Nakakainis. Ah, pero parang yung balakang ni Cathy, bewang ko. <laughs>
<laughs>
Ewan ko sa'yo. Sa, papangitin mo naman yung sarili mo kahit sa profile picture, kakainis ka rin minsan. Nakasombrero ka pa. <laughs> Hindi, Marlon, ah, nakukuha nating magtawa-tawa, magbiru-biro.
Ay.
Pero ano ha, ang bagong mukha ng bagong Pilipinas ngayon ay kasadlakan ng ating ano, ng ating bansa. 'Di ba? Andiyan ang ilang pre, ilang plane crash sa buhay natin ang aabutin natin. We don't take it literally na plane crash. How many times do we have to crash and be and feel rock bottom, Marlon, na na parang wala na tayong kakampi sa gobyernong ito. Ilang bagyo ang susuungin ng bansa natin o ng mga sarili natin para sabihin naman natin na ah, siguro panahon na ang gobyerno mag-isip-isip din na bigyan naman tayo ng kaalwasan sa buhay, di ba? At ilang malala ang pagbaha ang kailangan languyin ng marami, di ba? Hindi na ano, hindi na sana
Alam mo ba, speechless, 'di ba?
ako rin eh.
Hindi ko talaga alam ano direksyon ng gobyernong 'to. Di ko alam saan papunta ang Pilipinas.
Sabi nila prayers can move mountains. Pero ay ay kaya lang kahit ipagdasal mo si Marcos wala eh. 'Di ba? Nasa tao ang, 'di ba, ano yung kasabihan? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang oo.
Nasa tao ang gawa.
'Di ba hindi naman pwedeng sabihin magdadasal ka lang. Halimbawa, the, the most literal example, Marlon. May exam bukas, may exam tayo bukas, final exam natin para makagraduate. Hindi ka nag-review. Ang sabi mo lang, Lord, papasahin mo ko. Sana pumasa ako. Baka batukan ka pa ni Lord. Ano ko? Ako sasagot ng exam mo, mag-review ka. Oh, di ba ganon? Eh kaya lang yung dasal natin, hindi naman pwedeng uh, uh, pag, magbago po sana si Marcos. Oh, magbabago ba yan kung walang willingness sa sarili niya? Magbabago ba yan if he keeps surrounding himself with with crooks, with with corrupt people, with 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 allegedly addicts? Di ba? Anong ano yan? Yung mga taong magnanakaw. Anong anong pagbabago makukuha niya nung gagawin niya sa sarili niya? Wala.
May konsensya pa ba si Marcos?
May awa pa ba siyang natitira para sa mga kababayan niya? Ang lungkot ma'am, lungkot.
Ay.
Ang lungkot. Na sa
Ang dami daw bahay na nasira. Ayan, sabi ni Anton, di ba? Burahin na daw sa history ng politics ang Marcos. Eh, binabago nga nila yung history, di ba? Na gusto nila baguhin na wala silang kinalaman, walang martial law, di ba? Yung revisionism na tinatawag. I don't think we can, sabi ni Marlan, we cannot change Marcos, all we can do is change ourselves. So we remove him. Yes! Oh, wag na ho tayo magpapabudol. Yun yung mga, mag, alam mo Marlon na ano, napanood mo yung ano, may nag-recommend sa atin, magandang misis to eh, Marlon. Sabi niya, panoorin natin yung uh, Trainwreck, Mayor of Mayhem. Napanood mo ba? Napapanood mo na?
Hindi, hindi hindi ko <unintelligible>
Panoorin mo, forty, forty-five minutes lang, message ko sa iyo yung title. Ang ganda, ma- tama yung tama yung movie review ni ni ma'am na nag ano na nag-recommend. Sabi niya ganyan, ang mapapaano ka na lang, mapapa wala kayo diyan sa presidente namin. <laughs> Ganda, Marlon. Kahit siguro sa sa sasakyan pwede mong tapusin. Message ko sa iyo, ha. Guys, panoorin niyo po Trainwreck, Mayor of Mayhem.
Sige, sige.
Ita-type ko po ha. Sa Netflix po 'yan. Mayor of Mayhem. Ayan ho, nasa comment section nyo, panoorin po ninyo yan. forty-five minutes lang or four, uh, less than an hour watch. Maganda rin siya.
Note ko nga yan, train wreck.
Mayor of Mayhem. Pero ito, mayoral, mayoral candidate siya. Pero syempre, if you come, siyang siya ng ano eh, siyang siya ni Marcos eh, yung storya, Marlon. Ang hinihintay na lang, ha?
Ah, inutil. Ibig sabihin inutil, inutil?
Grabe ko naman. Oo. <laughs>
<laughs>
Hindi naman ako magiging mabait dyan, Marlon. Ang hinihintay na lang natin mangyari kay Marlon, eh kung ano yung ending ng movie na yan o documentary na yan. Panoorin mo. Yun na lang gusto natin mangyari din sa kanya.
Sige.
So there's there's another movie.
Tapos <unintelligible>
Mm-mm. There's another movie recommendation by Third Floor there. So bukas we can also discuss that, uh, that no, Marlon. And patuloy po tayong magdadasal sa sitwasyon ng ating bansa, kalagayan ng ating bansa. Uh, kahit ilang bagyo yan, ilang ilang pagbaha, uh, syempre Marlon, hindi natin maiiwasan yung ano no, yung at uh, uh, back up by science na pagdating ng posibleng the big one. Imagine mo, Marlon, sabay ang baha, bagyo at lindol. No, wag naman sana na wag naman sana, no.
Imagine mo sabay ang baha, bagyo at lindol, tapos may presidente kang ganyan. May gobyerno tayong ganito.
Baka umalis na ng bansa yan para hindi niya ma-experience yung ganyan, di ba?
Ay naku.
Well, ang extra mo, Marlon, inhale. Exhale.
Eto na naman tayo sa buntong hininga.
<laughs>
<laughs> Pero nakakalungkot, nakakalungkot ta lalo nalaman ko gano'n na karami yung namatay sa bagyo sa Cebu na hindi pa nakaka-recover dahil dun sa matinding, ah, lindol, pamiminsala lindol, eto baha na.
Doon na lang lagi. Oh. Hindi nakaka-recover dahil sa dalang sumpa ni B B M. Kaya mo na meron naman kayong magical moment kapag nagsama kayo ni Marlon, Cathy.
Alam niyo, may nagsabi sa'kin, ah, alam ko marami ng mga kababayan tayo ang halos isumpa ang Marcos Junior.
<laughs>
May mga kababayan tayo na kulang na lang kulamin siya, 'di ba? Mga nananalangin na dapat siyang 'di ba?
Online. <laughs> Nasend ko na ba sa'yo yun? Di pa?
<unintelligible> Lahat yan may pangontra ang Marcos. Kaya hindi effective yan.
Mm.
Alam mo ano lang pangontra? Pulburon.
Ah, wala talaga, oo. Kaya lang hindi lahat yun ang gusto na ano eh, na uh, agimat para makalimot. Yung iba, ang gusto nila para tuluyang makalimot, Marlon, eh yung, yung, uh, yung maresolbahan, yung root cause ng problema. Yun talaga malilimutan mo. Baka mapatawad ka namin, Marcos, di ba? Kapag yung mga, mga flood control na yan, maayos mo. Eh kaya lang, may dapat may pag-amin muna na may corruption kayong ginawa, may anomalya kayong ginawa sa twenty twenty-five. For all we know, Marlon, baka twenty twenty-three, twenty-four, and five, and six, and the rest of his ano term, baka maanomalya nyo pa rin ginagalaw yung budget ng, ng bansa natin.
Hey, oh.
<laughs> Narinig ko na yung ano, yung extra natin, kaya tayo po yung magpapaalam na. Ako po si Pam.
Ako si Marlon, narito tayo sa third floor studio na mind your own opinion.
Hello po. Kapangalan lang pala, Marlon.
Pinapakita talaga ng kalikasan kay B B M na wala talagang flood control siyang nagawa. True. Tama. Ayun.
Yes, yun. Maraming maraming salamat po. Don't forget the L S S.
Like, share, subscribe at yung D S, uh, <laughs> D S A na. Don't skip ads.
Hmm.
And syempre, T Y L, thank you Lord, thank you Lord. Ano man itong mga